Tuwing ika-15 ng Hunyo, ginugunita ang ASEAN Dengue Day upang palaganapin pa ang adbokasiya laban sa dengue. Ngayong ikapitong taon, kasama ng Pilipinas ang ilan pang mga bansang bumubuo ng Association of Southeast Asian Nations sa pagpaplano, pag-aaral at pagtutulungang puksain ang isa sa mga tinuturing na major public concern sa rehiyon at maging sa buong mundo. Ang sakit na ito ay may malaking epekto sa socio-economic sector ng mga ASEAN states at dahil hindi ito kayang solusyonan ng health sector lamang, kasama nito ang World Health Organization at iba pang public at private sectors, kapartner ang ASEAN sa kampanya laban sa United Fight Against Dengue. Ang dengue ay isang virus na nakukuha sa kagat ng lamok na Aedes aegypti at Aedes albopictus at hindi naipapasa mula sa ibang tao. Karaniwang sintomas ng dengue ang pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng katawan, pagduduwal at pamamantal. Minumungkahi ng DOH na kung nakitaan ng ganitong sintomas ay agad nang kumonsulta sa doktor upang maagapan. Kasabay ng kaagapan na ito ay ang pagpapaalala ng Department of Health na sundin ang 4S in dengue prevention and control. Una ang search and destroy breeding sites, kung saan pinapaalahanan na siguraduhing malinis ang paligid upang maiwasan ang pinamumugaran ng mga dengue-infected mosquitoes. Pangalawa, ang self-protection o ang pagsuot ng protective clothings at paggamit ng insect repellent. Pangatlo, ang seek early consultation kung sinususpetsahang may dengue upang malunasan agad at ang panghuli, ang support fogging upang matupok ang mga pinamumugaran ng lamok at hindi na makabiktima pa. Laging tatandaan na ang pinakamabisang lunas sa dengue ay nagsisimula sa sarili. Maging malinis at maingat upang ang kalusugan ay mapangalagaan.
Ayun naman, ASEAN Dengue Day is June 15. That was Saturday. Pero syempre, ang dengue naman, hindi lang naman nung 15 lang, di ba? Yun ay paalala lamang sa atin. Isang araw kung saan nagsama-sama ang lahat para bigyan ng paalala ang mga tao sa buong mundo. Oo, tungkol dito sa pahamak na hatid sa atin ng mga lamok.
Oo, at saka mga ka-MB, iwas-iwasan na natin yung pagiging maugaliin natin na pagpapadami ng lamok, ha? Ayan, so follow na natin yung 4S.
4S yan.
Diba?
Social Security Service.
O, iba yun.
Ay, mali, mali, mali.
Iba yun.
Oo. Sorry, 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 sorry.
Oo.
Oo.
Parang ano tawag dito, yung seek,
Support.
Support, oh, mga yun.
Yan. Oo, dapat kailangan na natin silang gawin nang sa gayon ay hindi. Kasi naakyat na naman, no? Naakyat na naman ang kaso din ng dengue.
Oo.
At saka ang ano, ang maganda kasi dito, no, parang naisasabay siya dun sa World Blood Donor Day.
Oh, ang hirap niyan. Oo.
And maganda na naisasabay and pangit kasi sa pagtaas ng ano ng dengue, parang mas nangangailangan ng dugo, 'di ba?
Oo.
Which is yun nga, sabi nga dun sa video na napanood natin kanina, mas mabuti nang maging malinis kesa naman ikaw pa yung maperwisyo, Mabiktima.
Oo, mabiktima. Alam ko Nakakapagod talaga maglinis kasi totoo yun.
ganon.
<laughs> Nakakapagod talaga maglinis.
Oo, nakakapagod maglinis pero pag magkakalat ka, hindi ka napapagod, no?
Oo, at saka pag nakagat ka, sa tingin mo, mas nakakapagod kaya yung nakagat ka ng lamok tapos ang hirap-hirap niya, sakit-sakit sa ulo madengge, ha?
Oo.
O, parang awa nyo na, mga ka-MB, linis-linis tayo.
Oo, we care for your health because we love you. Uy!
Because health is wealth.
Wealth.
Oo, wealth is money.
Oy. Health. Ah?
<laughs> Money is everything.
Ay, money pala. Oo pala.
<laughs> Chika lang yan.